Congressman Zaldy Co. Noong August twenty o September twenty twenty-one, nagkakilala kami ni Congressman Zaldy Co sa isang pagtitipon meeting sa Shangri-La, Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Cong Zaldy na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng higit kumulang isang buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa kanya listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control at ang mga proyekto ito ay lumabas sa General Appropriations Act of twenty twenty-two na nagkakahalaga ng, andito po, one, two, three, four, five, six, anim na proyekto po ito. At ang pagkakatanda ko po ito ay uh, five hundred nineteen uh, million, ang una po. Ah, sa pagitan ng apat na taon, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, naging tagapagtaguyod si Cong Zaldy ng mga proyekto sa Bulacan First. Mahigit kumulang four hundred twenty-six na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto na ito, ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa thirty-five billion twenty-four million pesos.
Million or billion?
Billion, Your Honor. Andito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor.
Go ahead.
Sa taong twenty twenty-two, yun po yung una, BICAM lang po ito ayon sa record ko po. five hundred nineteen million. Sa twenty twenty-three, five billion seven hundred ninety sa N E P, three billion two hundred fifty sa BICAM, at three billion eight hundred ninety sa U A. twenty twenty-four, five point eight billion sa N E P, sa BICAM five point zero eight four, sa U A three point three oh six. Sa twenty twenty-four, nagkakahalaga po ng total na fourteen billion one ninety, sa twenty twenty-three, twelve billion, sa twenty twenty-two, five ninety. Noong pong twenty twenty-five ay seven billion three hundred eighty-five na lang po sa N E P. Wala na pong kasunod. Ah, sa bawat proyekto na pinapasok ni Cong Zaldy, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan. Noong twenty twenty-two, ang kaniyang hinihingi na budget na ba, sa bawat proyekto ay dalawampu porsyento lamang po noong twenty twenty-two. Kung makikita niyo po, Your Honor, isasabay ko na rin po ito, na yung larawan po ng nandun po sa kasama po ako, na nakatayo, yung opisina, yun po yung twenty percent po na twenty twenty-two ang inaayos po namin doon sa litrato po. Ah, subalit noong taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, ito tumaas ng porsyento ng twenty-five percent po. Ang pag-abot ng porsyento para kay Cong Zaldy sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto ay napasok sa N E P, ang unang sampung porsyento ay agarang binibigay ko kay Cong Zaldy. Habang ang balanse na fifteen percent ay paglabas na po ng G A A, G A A within one to two months, uh, iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya. Kapag ang proyekto naman ay naipasok ng Cong Zaldy sa BICAM, ang unang sampung porsyento binabayad sa kanya matapos lumabas ang G A A at ang balanseng fifteen percent ay binibigay makala-, makalipas ang dalawang buwan mula nang maaprubahan ng G A A. Pero kapag proyekto ay naipasok gamit ang U A, ang dalawampu't limang porsyento ay agarang iniipon ko at ibinibigay kay Cong Zaldy. Ang pambayad para kay Cong Zaldy ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista, pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino ang advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Cong Zaldy ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihinging porsyento ng Cong Zaldy sa iba't ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po yun, na doon ko po dadalhin. May isa o dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Cong Zaldy. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street, Valle Verde six, Pasig City.
Mula Ortigas po, kakaliwa ka stoplight, may gate kakanan, kakaliwa kakanan, makikita na po yung bahay. Ah, minsan po, inuutos ko lang po, minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap, tapos po, iiwanan ko na po. Dinagdag ko na dahil lumulobo ang pondo ng Bulacan, napag-usapan namin kong Zaldy na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang District Engineering Office. Nang dahil dito, naging noong twenty twenty hanggang twenty-five, nagbaba si Kong Zaldy sa sumusunod. Bulacan second, five hundred seventy-three million. Tarlac first, twenty twenty-three, one point three fifty. Sa twenty twenty-four, sa U A, one six fifty. Tarlac second, nine hundred twenty-five. Tapos twenty twenty-four, one billion twenty-five. Pampanga, isang sa twenty twenty-three, one billion one twenty-five. twenty twenty-four, seventy-five million lang po. Ah, wala pong alam yung mga tao doon na D E, ako lang po ang kausap nila. Ah, hindi po alam nila yun ay kay Kong Zaldy dahil ako lang po, hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Pearl Star. Ngunit kahit pamilyar ako sa Pearl Star, hindi ko kilala ang may-ari nito. Naging tauhan ng Pearl Star ang kilala ko na M K. Na-meet ko po siya sa district. Meron po siyang project na isang tulay na inabutan ko before. Sa pagkakaalam ko, si M K ay anak ng may-ari ng Pearl Star. Nagkaroon ng pagkakataon ng twenty twenty na lumapit sa akin si M K na Pearl Star na nakiusap na humingi ng listahan para sa flood control. Ayon kay plano raw nilang lakarin ng pondo para sa mga flood control projects. Ako'y nagbigay sa kanya ng listahan at nalabas naman po ito sa G A A at U A. Ah, kinaklaro ko na wala akong alam o personal knowledge kung paano nakuha ng Pearl Star ang pondo at kung sino ang kausap nila para masiguro ang pagkuha ng pondo. Hindi po ako knowledgeable doon. Basta nagbibigay lang po ako ng listahan. Ang proyektong ginawad na Pearl Star ay pinondohan mula sa National Expenditure Program, ah, at papondong itinakda ng Bicameral Conference ayon po sa record.